Department of Environment and Natural Resources nagisa sa pagdinig ng Senado kaugnay ng pagtatayo ng mga resort sa mga protected areas sa bansa. Si Daniel Manalastas sa detalye. Rise and Shine, Daniel.
Inulan ng sermon sa mga senador ang Department of Environment and Natural Resources sa investigasyon ng Senado hinggil sa mga napaulat na tinayong resort sa mga protected area sa bansa, tulad na lang sa Chocolate Hills sa Bohol. Napagdiskitahan ng mga senador ang kasalukuyang DENR Assistant Secretary na si Asec Gilbert Gonzales. Lumabas sa pagdinig na siya pala ang Regional Executive Director nang lumabas ang resolusyon hinggil sa usapin noong 2018. Pero paliwanag niya,
During this time, hindi po ako present during the PAMB meeting. I was on an official travel in Baguio.
Bagay na hindi naman bumenta sa mga senador.
Yung ano, but just so happened
Parang ano naman yan, nagkataon naman yan. Ako, pag wala ako, hindi ko na ini-schedule. Baka kung ano gawin eh.
Hindi.
Ako, it's not a common procedure.
That
Kung talagang baka nga umabsent ka para maipasa eh.
Pagsasabihin, absent ako noon eh. And we will just leave it at that. We have to see accountability. Hindi po pwedeng puro PowerPoint ang sagot sa ating mga tanong or wala ako doon, absent ako noon.
Lumabas din sa pagdinig na karamihan ng miyembro ng PAMB o Protected Area Management Board ay mga barangay captains. Kaya naman kinwestiyon din niya ng mga senador.
Tapos biglang ano, nung day na yon puro barangay captain ang nagbigay, wala man lang kayo doon. Parang hindi na dapat natuloy ito eh. Hindi na ito dapat natuloy. But they're deciding on a very important issue.
Ma'am,
Maari naman pong hindi niya pirmahan. Kaya hindi po dahilan yung absent ako nung panahong yon, kaya yung bundok, yung burol, naging resort.
Ito po kasing nag-attend ng PAMB meeting na ito, although mga barangay captains, hindi ko naman po masasabi na wala silang kaalaman. Kasi kung titingnan niyo po doon sa resolution number 1 na pinirmahan at in-approve ng, in-endorse ng PAMB, marami po silang mga condition and stipulate dito. Nagkaroon talaga ng deliberations dito. Pinag-usapan nila what is acceptable to the PAMB. So hindi naman po talaga outright na nag-oo lang sila.
Nakukulangan naman ang mga senador sa mga ginagawang pagtugon ng kagawaran. Ang ilang senador pinuna pa ang umano'y pagtuturuan.
Pero Asec, kasi at the moment, ang dating sa aming lahat, on paper lang tong konsepto ng protection.
Yes, ma'am.
Walang actual implementation. It's just parang on paper na declared siyang protected, pero hindi talaga siya protected protected.
Mahilig kayo dito magturuan, kundi magturuan, maghugas ng kamay. Ang pinakalas, sinabi niyo po, Secretary Loyzaga, it was before your term, okay? Sige, granting gano'n na nga. Now, ikaw na nakaupo at alam mo may mga violation, correct it.
Wag no, don't blame other people. Don't blame the previous administration.
Very respectfully, sir, I am not blaming anyone. I am acknowledging the facts as they are on the ground when I assumed office.
Exactly.
And this is why I have begun to institute these investigations, and we have suspended the power of the region to actually issue ECCs.
Tell the LGU dahil may tinatawag din na CENRO, eh bawal dyan kasi protected area yan. Dapat hindi nyo binigyan ng building permit yan in the first place. That's part of your monitoring.
We are being very careful as far as establishing whose responsibility and authorities were put in line during the process of the construction of these particular structures. We cannot just point fingers, as you said. We have to acknowledge that the investigation and the evidence need to be quite thorough. And that's what we're doing now.
Kinwestiyon din ng mga senador ang pag-i-issue ng DENR ng Environmental Compliance Certificate, bagay na kinumpirma ng kalihim nila na tinutugunan na ang problemang ito.
Approval by regional offices of ECC applications for projects within PAAs is now suspended until further notice. The DENR is committed to uncovering the truth that lies in the history of these challenges, holding those responsible accountable.
Inaasahan pang ipagpapatuloy ng mga senador ang pagdinig, pero ngayon pa lang kung sa usapin na ipademolish na lang ang estruktura katulad ng resort sa Chocolate Hills.
Sobra siyang ano eh, sakit sa bangs ng itsura in between the hill, di ba? So, for me, dapat matanggal talaga yung structure.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.